Yun. Sabi ko, mapurot niya ako, dating bulldozer, na, naabot ang oras sa lawigan.
Wala, hindi pa nang malaboy oh.
May may sakay, may sakay, may karga sa, sa likod. Nasa ira, yan.
Ay, mapresta kulasi ano.
Anong oras na? Panal pa kasi mag-stage.
Hangot pa kita driver. Nagpaparpano.
Siya, bagay ano, susi bagay ano,
Parpanood pa sa...
Ah, si Jose pala.
akin ang tiwas.
Si Jose pala ini oh. <laughs>
Hey! <laughs>
Mapresta.
Susi bagay ito. Iwan sa tuwang kaya lapong, maray na baga.
Iyo.
Ano na siya, isit ang tuwang kasi Marlon.
Mm.
Ang pera natin na lapong-lapungan. Ay, sa bagong niya, yung akong baga, ano na.
Hope.
Sige, hindi na. Pakarayang sa mo mga pakawag-kawag ni Manubila. Yan, Rico. Sige, yan. Yan, Rico, Rico, Rico. Yan, sige.
Post mo daw ba yung kay, kay Kobe.
Mm.
Mahilig sa motor sa musikay.
Ikay man.
Kaya sisan ang papa niya ba na ano, oo, tapos nahiling ka ng papa niya padulag na pasirik na ba.
Ikot ka sa ano mo. Magalos, magalos lang.
<laughs> Kakalampag ko na ka ng gate.
Ayan, ayusin mo.
Palwas na ah.
Paluwas na ang gusto pa si ano, ang gusto pa si Shane, di puto kang akin na kabang pangya.
Hindi ka naman busina at maingay. Ayos mo drive mo. Hindi mo unahan. Ano ito, ano mo. Hmm. Ano mo yung daanan? Saan ka dyan dadaan?
Alam mo pala na dito.
Hmm?
Alam.
Ayo. Di man ano.
Hmm.
Baka rambon lang ito.
Yun baga.
Ayusin mo.
Masa ini ini. Ah, sa may ano pa niya.
Ano?
Na, uh, managing.
Hmm. Ano
Nanay na pala.
Sa lawi ka na, sa lubong mi nakamotor kami.
Iyo.
Narta si itong nagkargadong bagas.
Iyo.
Nakatakutan ito ay banggi.
Ano mo sa nakani?
Banggi na mga ano dyan re. Ano, ay nagmotor lang kami dyan re. Ay sabi nito sabi si si auntie ko, sabi ni bako.
Ya, ulot.
Nahulog.
Nahulog ito sa may itong bababa di ba nagisot. Ito eh itong itong ano itong mga fisher anto taga munisipyo.
Si, si, si Ari.
Aw ganing oras nag jeep hali pala silang Nabua.
Iyo.
Mananaw sindang bagas niya sila ano sa Mandaula.